So, ayan, nakasakay na ako ng pasahero kasi ako lang ata, ako pa lang, pa, dalawa pa lang yung ano, yung pasahero, yun pa lang at ako. Kasi yan, vlog marami tayo. Pagdating doon sa ano, hindi naman ako pwede.
Ren, Ren!
For real. Salamat. Is, ano, past four na at four na. Maraming ano, pasahero at medyo, siyempre traffic din. Pero yung traffic hindi ganun kalala sa Manila. Ah, ano eh, ah, Davao, mas malala pa daw ang Davao kaya sa Manila. Grabe ka na, grabe naman kayo, hindi ah.